Pagkahagi sa atin, ganun tayo, tingin tayo sa ano, ha?
Dito ba ako? Sakto lang ako?
Go!
Ayun! Ang ganda!
Happy Sunday Sagayap Fam Squad! Hinatid ko nga pala si Liam and Adele para sa piano lesson nila.
10:30 nga ng umaga ang schedule nila kaya maaga silang gumigising din.
Dumiretso na nga pumasok si Liam and Adele sa kanilang room. Hinihintay na rin kasi sila ng kanilang mga teacher. Pagkatapos nga ng piano lessons nila, ay pumunta kami ng Bonus Park para mag fall family photoshoot. Ito kasi ang magandang season dito sa Canada para magpa-photoshoot sa labas. Dahil nga ang mga dahon ay nagdidilawan na. Ginagawa nga namin to yearly, ang mag-family photoshoot sa iba't ibang park dito sa Calgary kada taon. Ngayon nga ay pupuntahan namin ang Bonus Park. Makikita nyo nga na ang dahon ay dilaw na. Itong Bonus Park pala ay 30 minutes drive from bahay. Isa nga pala to sa favorite kong park na puntahan kapag may client na gusto magpa-family photoshoot. Ngayon nga ay hindi lang kami family dahil kasama namin ang aming mga kaibigan. Kasama nga namin pala dito ay ang SNS family, Alex Pablo Vlogs,
Fine Finds by M, Bella in Canada at Mami Ann in Canada.
Nauna nga kami dito at sumunod na sila Carlo.
Sumunod na nga dumating ay si Mami Ann in Canada at Fine Finds by M.
Nagulat nga kami at hindi naman kami nag-uusap-usap ng kulay ng isusuot. Pero halos lahat pare-pares ng kulay. At habang ang naghihintay pa sa isa pa naming kaibigan, ay meron kami nakitang naka-costume. Sabi ko nga ay masyado pang maaga para mag-trick or treat. Pero tuwang-tuwa ang mga bata kaya nagpa-picture din sila.
Pagkatapos nga nito ay nagsimula na kami maglakad-lakad para makarami ng kuha. Una nga naming spot ay nakita ko tong bench dito. Kaya naisipan ko silang papwestuhin dahil ang ganda ng framing.
Ayan, sige, kwentuhan lang.
Ayan.
Ayun, para nag-uusap lang.
Yun!
Kunyari usap lang, para natural.
Ayan, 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 ayan.
Pagkatapos nga nila Mami Ann ay kami na ang sumunod. Photographer nga din pala si Carlo kaya dalawa kami nagpapalitan.
Oh guys, alam niyo na gagawin ha. Teka, natatawa. Hindi kasama yon.
Teka, may dumi tenga mo.
May luga. May luga. Okay, one, two. Ay, ang ganda oh. Isa pa, wait lang. Dito sa side na to, dito. Ang ganda rito pag nakaganto eh. No. Ayan. Ang ganda ng pose, pre. Paa mo ang ganda. Perfect. Wait lang ha. Mga lima. Nice, nice. Good job.
Go, guys!
Habang nagpo-photoshoot ang mga nanay at tatay, patiently waiting si Cassie and Adele.
We go that way.
Pagkatapos nga ng spot na to ay naglakad-lakad ulit kami. Next na spot na nga namin ay dito sa maraming mga puno. Medyo malilim kasi at hindi nakatutok sa araw.
Puro kayo ng forward kayo. Sa walang ano, forward kayo ng onte. Okay, ready? 1, 2, 3. Nice. Nice.
Talikod mo si Kaloy, ano? Ayan, okay na. Yung ano na. Tapos kung may cellphone kayo na may tinitingnan kayo, cellphone mas maganda. Yung kunyari may tinitingnan kayong lahat.
Ano ba? Gano'n?
Oh yeah, pwedeng dahon or something. Jacob, upo ka, Jacob.
Habang nagbe-behind the scenes nga ako ay meron ako nakita nagsosolo.
<laughs> Yung isa doon nagtitiktok oh.
Wait lang, kinikilig ako, sorry. Gumagalaw yung camera, kinikilig ako eh. Wait lang.
Yan, sige di.
Okay.
Di mag...
Kiss na kiss. Okay. Ganda! Ayma, perfect ang position mo, Ayma. Napakaganda, wait lang ah. Ganda ng ano, pwesto mo, Ayma. Nice. Wait lang, wait lang ah.
Luis!
Mahirap talaga kapag ang bata ay umiiyak.
Dahil
Kailangan mo pang patahanin at mapatingin sa picture. Meron din mga nag-aaliw kay Luis para tumigil sa pag-iiyak.
meron ganyan talaga.
Kapag bata, pag wala sa mood, kasi gutom or antok na kaya naiyak na rin.
Minsan kaya kapag ganito
Ganito ang case, ginagawa ko na lang candid shot.
yung
Yung tipong kahit hindi kayo nakatingin, okay pa rin.
kahit
Umiiyak yung bata, hindi halata.
Medyo ganito ka ng side view ka na onte, harap ka sa papa mo. Yan, ayan, ayan, ayan. Tapos medyo iabutin nyo, kunyari inaabot nyo rin si Lar para medyo... Yan, yan, yan. Ayan, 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 Adel, ganyan, Adel.
Ayun!
Sige.
Napapangiti pa nga si Luis habang hinahagis ko siya.
Ayun! Ang ganda! Ang ganda!
1, 2, 3, go!
1, 2, yay!
Sabi ko nga kina Carlo at Sarah, gawin na nating maternity shoot.
Okay, 1, 2,
Pa nga daw
hindi pa
3.
dumarating yung dress ni Sarah, kaya next week na nga lang daw.
Okay, ready? 1, 2, 3, go.
Isa pa.
Isa pa. Diretso lang. Okay.
Ganda.
Bago nga kami matapos at mag-uwian ay nagpakuha ang mga girls.
siyempre mabuti dahil kaya
Siyempre ang mga boys din di nagpahuli. Mabuti na nga lang ay gumanda na ang weather. Kahapon ay buong araw umulan. Kaya nasulit namin tong araw na to. Dahil gutom na nga ang lahat kaya dumiretso na kami sa Bubble Mania para kumain. Ngayon na nga lang kami nakabalik dito after 4 years.
ngayon
Dahil nga sobrang dami namin kaya nagsiksikan na kami sa dalawang table.
years
Tagal nga hindi kami nakapunta dito ay na-renovate na pala tong lugar nila.
sa ball isa
Sa mga favorite namin pagkain dito yung mga fried rice nila. Dahil nga kanin pa lang ay ulam na.
dahil at
Lalo na yung mga chicken wings nila na masasarap.
favorite
Favorite ko kasing flavor is yung honey garlic. First time ko matikman tong Korean hot na flavor ay masarap din.
first
At guys, masarap din pala tong black roasted sugar tea nila.
at
Hindi pa nga dito natatapos ang salo-salo dahil dumiretso kami sa bahay ni Bella in Canada tikman tong mga talaba.
dahil para
Oh, saglit. Nakaano na, oh. Baka nararamdaman ni Mrs. Shy.
First time ko ang titikim nito at di ko talaga alam ang lasa.
Nakita ko, nakita ko. Hindi na.
Ay, alam ko matulo!